Hello, good morning, hello. Good morning guys. We are here now dito sa may baybay ng Caba, La Union. Kita nyo guys, so, ang lakas ng alon. Nakikita nyo guys, mayroong mga naliligo oh. Ayan. Kaya lang medyo hindi muna tayo pupunta dyan. Mala, ano eh, ang lakas ng alon. Kasama ko si Missus Pahinga-pahinga naman tayo pag may time. Ayan guys. Dito po yan sa may ano, Caba. May nagtent na guys. Oh. Siya nga pala guys. Tuloy natin suportahan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos para may ano niya yung kanyang mga proyekto talaga. Share natin yung kanyang mga ginagawang uh, trabaho ngayon. Actually talaga napakasipag ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos eh. Wala talaga tayong masasabi sa kanya. Grabe yung kanyang effort, grabe yung kanyang uh, pagpupuyat, pagkukumbinsi sa lahat ng mga uh, investor sa iba-ibang bansa. Siya nga pala guys, this coming uh, twenty twenty-five, ito ngayon lang, after na itong celebrate natin ng maang New Year twenty twenty-five, pasok na naman ang ano, election. Hopefully, natuto na tayo guys ha. Hopefully, um, bumoto tayo talaga ng mga tao na yung bang maglilingkod talaga ng totoo sa bayan. Yung mga tao na hindi namumulitika. Yung mga tao na alam natin na hindi, hindi mga mandarambong na patago. Guys, meron akong iano sa inyo. Iangat natin siya guys. Si Manong Chavit. Iboto natin guys. Gawin natin number one sa Senado. Naniniwala kasi ako kay Manong Chavit na talagang maglilingkod siya ng totoo eh. Mayaman na si Manong Chavit. Ano pang kanyang uh, gustong gawin? Sa palagay nyo, ano pa ba? Pwede mandadambong pa ba yan? Hindi na yan guys.
Palagay ko yung kalooban ni Manong Chavit, gusto niya na tumulong talaga sa taong bayan. Siyempre nga naman, kung magiging senador siya, papasok sa, hindi lang sa ano ha, hindi lang sa gagawa siya ng batas. Feeling ko kay Manong Chavit, meron siya talagang gusto. Gusto talaga niyang lumawak yung ano niya, pagtulong, gano'n. Siyempre, pag nakapwesto na siya, mas ma, mas madali niyang gawin yun. Kaya guys, twenty twenty-five, gawin natin number one si Manong Chavit. Dito nga pala sa aking ano, YouTube channel, hindi tayo ano dito guys ha. Ang gagawin lang nat, ginagawa ko lang dito sa YouTube channel ko, kung ano yung mabuti, babatiin natin. Ganun lang siya. Batiin yung mabuti, purihin. Tapos kung meron mang dapat uh, gisingin, hindi, gisingin natin eh, sa mabuting pananalita. Yung hindi rin tayo nakakasakit ng kapwa natin. Ganun lang guys. Para maging mabuti naman yung pasok ng taon, tsaka yung napapanood sa atin ng mga viewers natin. Anyway, thank you, thank you guys. Good morning. See you na lang ulit sa next year. Okay, ha? Manong Chavit ha. Kay Manong Chavit. Gawin natin number one sa Senado.